Ito yung mga sinibak na ano, kahoy ni tatay, oh. Makita mo man yung paligid nila malinis. Ayan, oh. May mga tanim. Ayun.
Mawata nga. So, dikara ro baeay ni ano, ni Kuya Paul, kag may ano ra abi ma.
Nahanap namin si Kuya Paul, no, mga kapobre, at nandirito nga kami sa area na to. Sabi nila dito daw eh. So, hanapin muna namin. Baka dito yung bahay nila. Baka ito talaga. Si Tatay Paul? Siin si, ay, talagang masipag talaga. May mga tanim, oh. Tapos yung kahoy niya, ang dami, oh. Tambak-tambak, eh, ah. Tao po! Tao po!
Ay, ayun siya, oh.
Saan? Tatay, good morning. Good afternoon. Wow, ito pala yung bahay mo.
Oo.
Kumusta ikaw?
Okay man.
Ay.
Wala kayong gagab?
Wala kayong ani ngayon?
Wala na, lisod na magbalik ito ay.
Magandang hapon at nakita na natin si Kuya Paul sa mga oras na ito. Ito yung si Kuya Paul na nadaanan natin na siya po ay nag-aani kahit ito po yung ano niya, kamay niya. Kuya Paul, ano nangyari sa kamay ninyo po?
Inborn pagkatao. Inborn, oo,
pagkapanganak po sa inyo, ganun na.
Oo.
Oh, so kumusta naman ho kayo?
Okay naman, makaraos naman kahit ano, kahit makakain lang kami tatlong araw isang beses, ganyan. Ito yung mga anak ko.
Tatlong beses sa isang araw nakakain. Dahil sa kasipagan ninyo.
Oo.
Ang mga tao kanina, hinanap talaga namin ikaw, ay lahat ng mga napagtanungan namin, puro positive ang sinasabi nila na ikaw ay isang masipag na ama. Oo. Taga saan talaga kayo, Tay?
Taga Sirodo.
Sirodo, Banga?
Tatay, oo, yung tatay ko.
Opo.
Pero wala na sila ngayon, patay na.
Patay na. Dati na kayo dito nakatira?
Oo. Nung napangasawa ko siya, dito na ako tumira.
So mga anong year ho kayo dito?
Mga 2000, 4 yata. Mm.
2004, nandito na kayo.
Mm.
So 2024 na ngayon. Kumusta ang misis mo?
Okey naman, ginugulayan ko siya ng mga ano, gulay.
Mhm, mhm.
Laswa, oo, laswa.
Nagkasakit? Nagkasakit? Ano ang kanyang sakit?
Ano ning kilikig sa saging at bughat.
Kilkig?
Oo.
Ang kilkig ay parang ano yan, amulet?
Amulet, oo.
Paano siya nagkaroon na kilkig?
Doon siya kasi dati nag ano, trabaho doon sa ano, kasi maraming nagbibigay sa kanya, hindi niya siguro nakilala.
Mhm.
Yan ang ano niya. Pinagamot ko na yan, kaso lang ay parang hindi talaga maano yung sa isip niya.
Oo. So minsan nagkakaproblema sa isip?
Hmm, oo. Kung minsan hindi ako nagtatrabaho, babantay ko yung anak ko.
Mhm. Oo, mabuti hindi man 'to siya nananakit.
Hindi naman.
Mm, mm. Pero hindi lang nakakausap?
Pwede naman kausap kung minsan natutulog lang siya.
Wala. Oo, oo.
Kaya akong nagsipag ako para makapagamot ko pa siya uli, yan ang ano niya.
Oo. Yung LGU, sana matulungan kayo na ano 'no, na mapagamot siya.
Kasi hmm.
Baka ang kung paniniwala ninyo kilkig, baka naman matulungan siya sa ano, sa iba pang sa medical na aspeto.
Hmm. Oo. Oo.
Oo.
Kasi ang sabi niya mga gamot noon, okey naman, sinuka niya yung saging, nagamot ko doon, utang ako ng pera sa mga ano ko.
Mhm.
Tapos ano, bughat at saka anemic yung ano niya, sakit niya.
O sakit niya. Kailangang vitamins.
Vitamins.
So kaya ganun pala na mahirap ang pinagdadaanan ninyo kaya talagang kahit paano talaga gagawin mo para sa pamilya mo.
Hmm, oo. Hirap kapag yun ang sabi ko sa sarili ko at saka Panginoon na laging maano yung katawan ko para malakas, para maano ko sila.
Oh. Malakas, oo. Kay paano na lang kung ikaw ang magkasakit, eh, ang babata pa ng mga anak ninyo.
Oo. Oo, yun. Yun ang inaano ko sa kanila.
Tapos halatang masipag ka dahil kahit itong lugar mo bahain, tinatamnan mo ng mga kung ano-ano dito.
Oo, gulay.
At yung kahoy na ito, ikaw nagbibisiyak nito?
Oo, ako nang bisa.
Nagsisibak ka ng kahoy, binibenta mo rin?
Oo. Kapag wala na akong i-ano sa kanila, kung sino bumibili, binibenta ko. Bilhan ng ulam.
Mm.
Kung walang nagbibili, ano ko lang, gatong.
Oo. Ayun. Kaya nung nakita ka nila sa Facebook, sabi nila deserving talaga itong pamilya na ito.
Oo.
Umiiyak ang mga anak mo, kinunan pala ni Kuya Arnel ng ano, mga biskwit.
Hmm. Hmm, ah.
May mga baon-baon kasi kaming mga biskwit.
Hmm.
Ayan, oh. <laughs> Kain kayo.
Oo.
Tayo si Nene, dali.
Ilang taon ang anak mo?
7 at 8 at saka 6.
Bali tatlo sila.
Hmm.
Mga babata pa. Kaya grabe-grabe ang pagsusumikap. Bakit ngayon lang kita nakita kasi, no? Sa tagal-tagal kong nag-iikot dito, no?
Oo, di may nagsabi sa akin na wala nang gapas dito, napunta tayo doon ng ano, ng Kaliso.
Oo.
So, sabi ko, "Oo, para makaano ako sa pamilya ko."
Mhm.
Ayun, sinama nila ako doon.
Mhm.
Mga 3 araw ako doon at saka nakapagiling ako ng dalawang pasong.
Mhm.
Inuwi ko at hindi na ako bumalik doon.
Mhm.
Wala na akong kasama doon, eh, papunta ng ano, Liso.
Mhm.
Kasi hindi na gapas yung kasama ko na may motor.
Oo.
Kaya dito lang ako.
Oo. Kahit na yung iba kasi mayroon akong na picture noon, ito naman yung sa kanya ang problema.
Hmm.
Then, ang pinakamasakit na pagdaanan niya, minsan dahil sa kapansanan, hindi dinadala sa mga ganyang anihan.
Hmm. Oo.
Ikaw naman, anong pag-uusap ninyo na magkakaibigan?
Okey naman, sabi niya, walang pagkain.
Mm.
Sabi ko, oo, testingan ko lang na kaya ko yung ano dito.
Mm. Mm.
Eh, mga 3 araw ako dun, okey naman. Sabi ko, salamat nakatulong din kayo sa akin.
Mhm, mhm.
Sabi niya, huwag kang ganyan, maraming taong tutulong sa'yo.
Mhm.
Ay, dumaan ka nun, ay, sigawan nga sila dun, eh, pag ano mo sa amin, eh.
Oo. Oo, <laughs> may mga spam sila.
Hmm.
<clears throat> Yun nga, no, talagang ito ang deserving na tulungan, no, mga kapobre. Nakita man natin. So, panahon siguro ng kalakasan ng YouTube ko, itong bahay mo, papaayos ko ito eh.
Hmm. Hmm.
Pero hindi tayo ganun kalakas ngayon.
Oo, hmm.
Ang ginagawa ko lang kung ano lang maabot ng tulong ko, kaano ka makaya lang, ganun lang, no.
Hmm.
Pinagsisimikapan din natin na makatulong pa sa kapwa.
Hmm.
Tatay Paul, mayroong nagpadala sa iyo ng mga pera.
Hmm. Oo.
Oo, kaya ibibigay po namin ito sa iyo, ha.
Salamat pang ano ko.
Oo. Malaking ano po ito, malaking tulong ito sa inyo.
Hmm. Hmm.
Ayan. Sige, isa-isahin natin ito ng pagbasa.
Hmm, hmm. Hmm.
Kuya Polo, sabi nila dito talagang natouch sila sa iyo, si Ate Marilyn, no? Si Ate Marilyn ng Illinois ay nagpadala sa iyo ng 5,727.
Hmm, hmm. Hmm, salamat.
Ha?
Hmm, salamat.
Pasalamati siya, pasalamati.
Salamat po, ate.
Marilyn. Oo.
Marilyn.
Opo. Tapos si Dang nagpadala ng 1,000, ayaw niya magpabanggit ng pangalan.
Hmm. Hmm.
At si paano ito banggitin?
Mhm.
Di nga Ko alam yun kung ano ba yun.
Si Dayalin?
Day.
Dailin?
Hindi ko alam paano banggitin ito. Basta may Lin. To, may basta Dayalin.
Ay.
O, scramble yata yan.
Okay. Mayroon siyang 2,200 pesos. So total nito ay
Ayan sa harap ko puro pa rin.
8,927. Oh, bilang natin, Kuya Arnel.
Salamat.
Bali 9,000 naman yun.
9,000 sa kabila.
Oo, 9,000 lahat yan.
Orong ka.
Sige, Tatay Paul, tanggapin po, Tatay Paul.
Ito, Tatay Paul, oh. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000.
Yeah, pasalamatan.
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Sana marami pa kayong matulungan po na kagaya ko. Salamat po.
Oo. Ate Marilyn, thank you po. Si Dang, thank you po. At saka si Dayalin, thank you very much sa inyong malasakit po.
Thank you po. Salamat. Maraming salamat po makatulong po sa mga anak ko at sa ano ko yung bahay ko.
Oo.
Maraming salamat po.
Sino naggastos ng pagpapagawa ng bahay mo? Ikaw lang?
Di ano to, dagyaw lang ng Kaibagan, oo.
Parang pinagtulungan ng mga ano, tao.
Kasi dati may nagbabantay ako ng babuyan, yung parte ko, nagawa ko ng ay yung nag-alaga ko dati ng baboy, yung ano ko, binigay sa akin ng 6,000, eh pinagawa ko ng bahay ko, ito na ngayon.
Mhm. Mm. Mm. Oho.
At maraming tumulong din sa akin.
Hmm. Talaga palang tinutulungan ka ng mga tao dito. May kuryente ka?
Kapag gabi lang.
Paggabi?
Oo, pag araw wala.
Nakikabit kayo doon?
Oo, doon sa ano, loob.
Pamilya ni misis mo itong may malaking bahay.
Oo.
Ito siguro nagatulong sa inyo?
Oo. Di alam sa Amerika yung may-ari niyan, bali may bantay diyan na diyan nakatira.
Yung caretaker? Yun ang kamag-anak ni misis mo?
Hindi. Hindi. Doon sa ibang bansa.
Sino? Ah, yung sa ibang bansa.
Oo, yung tumitira diyan, yung nag-aalaga lang diyan.
Mhm. Tapos kayo dito, tinulungan kayo nila.
Oo.
Sila ang nagpatira sa inyo dito?
Oo, ako nagpaalam sa kanila na tira ko dito.
Ay, very good ano.
Sabi nila, tirahan mo lang, hawa, ano lang, linisan mo at kung kaya mo yung baha kada kasi umulan dito kapag dalawang araw ulan, baha talaga.
Tirihan mo. Baha na.
Akyat tubig dito.
Sus, kadelikado pala dito.
Yan na nga yung mga tuko ko, konti na lang natira eh. Marami yan lahat eh.
Oo.
Magabok na.
Ay, Ginoo.
Mm.
So ito yung sitwasyon nila Tatay Paul dito sa ano po, sa New Washington, Aklan. So kung may mga maitulong pa tayo sa kanya, mga kapobre, ako na ikiusap kung mayroon kayo diyang mga maaring maitulong sa kanila, kahit siguro mga dito sa mga gamit nila sa bahay.
Mm. Mm.
Ay, ako po ay nananawagan sa inyo, no, mga kapobre. Kasi nga, kung panahon ng mga pandemic ito, panahon ng kalakasan ng YouTube natin, hindi ko nagagawin itong mananawagan.
Hmm. Hmm.
Sabi nga ni Ma'am Ibaloy sa akin, bakit Archie hindi ka nananawagan sa mga ano mo, sa mga nanonood?
Hmm.
Eh, pag kung ako, kung kahit may kakayanan, ako na mismo, no?
Hmm. Hmm.
Magkukusa naman ang mga tao pagka ano eh. Katulad sa iyo, kusa ka tinutulungan nila.
Oo, maraming salamat.
Bago tayo magtapos, may mga mensahe ka sa kanila.
Hmm. Ang mensahe ko lang, maraming salamat sa binigay niyong pera at makatulong din sa pamilya ko.
Mm.
Sana marami rin kayong matulungan na kagaya ko.
Mm. Oo.
Salamat po. Laking tulong po sa amin ito.
Oo.
Ito, dali.
Oo. Ito din.
Ito yung bahay nila. Yung mic kay tatay,
Ay.
Ay, ano.
kuha na siguro.
Ah.
Ayan.
Ay, ko lang to.
Baka mawala yung pera mo, tay, ha?
Ay, ito. Ito, salamat.
Oo, kaya ang kwarta na to.
Tago mo.
Oo, salamat.